Isang napaka-touching na Instagram post ang ibinahagi ni KC Concepcion. Inilahad niya ang kanyang kasiyahan sa nalalapit na pagsasama ng kanyang mga magulang na sina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion sa isang masayang pagdiriwang ng musika matapos ang maraming taong pagkakahiwalay. Ang nalalapit na konsyerto, na may pamagat na Dear Heart the Concert, ay nakatakdang maganap ngayong Biyernes, ika-27 ng Oktubre, 2023 sa Mall of Asia Arena. Kasama sa post ang isang nakakatouch na sulat na isinulat ni KC para sa kanyang ina, si Sharon, noong siya ay bata pa. Kasama rito ang mga nakakagigil na larawan ni KC noong sanggol kasama ang kanyang mga magulang. Sa loob ng makabagbag damdaming pusong sulat, ipinahayag ni KC ang kanyang pagmamahal at paghahangad na maging buo ang kanilang pamilya, anuman ang mangyari. Nakasaad sa sulat, "Dear Mommy, I hope I can go with you now. I love you so much. I will write you always again, okay? Sana Papa stays with us so we will be a complete family like what you said in your letter. I love you so much talaga, okay?" Sa kanyang Instagram post, bukas si KC sa pagbabahagi ng kanyang mga iniisip, "Sometimes talaga ang fairy tale will remain to be a fairy tale lamang, pero that's okay. Thankful ako sa mga silver lining natin in life. Imagine, 3 days na lang at magsasama sila Mama and Papa in a musical celebration, after so many year, may ganito pa palang pwedeng mangyari. Fairy tale come true pa rin naman, di ba?" Kasali sa kasiyahan si Mike Wethrich, boyfriend ni KC, na nag-iwan ng komento na nagpapahayag ng kanyang kasiyahan para sa nalalapit na konsyerto, at nagdagdag ng isang puso emoji upang iparating ang kanyang pagmamahal at suporta. Ang nakakaantig na post na ito ay nagpapakita ng kasiyahan at pag-aabang ni KC Concepcion habang masilayan niya ang fairy tale na pagkakabuklod ng kanyang minamahal na mga magulang sa mundo ng entertainment. Ang konsyertong ito ay nag-aalok ng isang hindi malilimutang at kahiwagaan na gabi para sa mga maraming tagahanga ng iconic na dating mag-asawang Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Sa sandaling ito, isang anak ang puno ng galak sa pag-asang maging isang buo ang kanilang pamilya, kahit sa isang saglit na pagkakataon lamang. Yes, fairy tale do come true pa rin, KC. Thank you for watching. Remember to embrace your uniqueness and strive for greatness. Del po ng Chale Dell Entertainment.